Yan, magandang araw mga kalubin, ano? Nandito tayo ngayon sa ito, okrahan mga kalubin. Tapos bandang dulo naman ay, yan, bandang dulo naman doon ay pitsay. So bibili tayo ngayon ng pitsay at saka okra mga kalubin, no? So nakita ko yung may-ari, ano yun, si nanay, yung nakapula, oh, na nasa dulo yan. Pati ano dito, ano? Pati mga okra, talong. Yan mga kalubin, ano? So ang lawak ng ano ni nanay dito, no? Itong side na to ay okrahan. Tapos itong row naman na to, talong, ano, mga talong. Tapos ito okrahan din. Tapos ang doon sa bandang dulo ay pitsaya naman siya. No, pitsaya siya. So, hindi lang tayo. Bibili tayo siguro dito ng kahit mga ilang bugkos ng okra, no? Mga kalubin, no? Dito si nanay, nag-harvest siya ngayon. Yung talong mo, hindi pa pwedeng i-harvest niyan?
Ewan ko doon. Nagmamakina.
Ano yun, inaararo niya yung lupa?
Oo. Tinitingnan mo.
Ayan. Pwedeng magkano nga ang ano yan, Nay? Per kilo ng okra mo?
100.
100 yung per kilo ng okra. Makaka-harvest ka pa ba ng ano, mga isang kilo?
Oo.
Wala pa bang, ay, ito may mga harvest na pala. Ayan, check na natin. Bibili ako ng isang kilo. O, ayan, ito na pala. So ito na yung harvest ni nanay mga kalubin, oh. Ayan, so bibili tayo ng isang kilo siguro. Tapos parang wala nag-harvest ng ano, pechay.
Hari.
Pero mag-harvest ba ngayon?
Sila, pang ano nila mamaya, pantinda.
Ay, kasi nga bukas linggo, ano? Oo, linggo bukas.
Bili ng kalabasa ng hari, hindi pa nila.
Ano yun, magkano naman ang per kilo pala doon? Sa pechay na yun, magkano naman?
Sa, ano, 50.
Sa pechay, oh. Pag dito? Ah, oo nga pala, 50 nga pala. No? 50 ng isang kilo. Marami na rin yung isang kilo, no? Ayan, oh, kalubin. Tapos ito, tapos ka na mag-harvest ng ano mo, saluyot mo.
Kuha ka na lang kung gusto mo.
Saluyot, ano, harvest mo.
Ganun-ganun mo na lang gusto mo na.
Ayan, ano. Eh, yan naman ay, ang binhi naman yan ay galing na dyan.
Ano na yan, wala na yan. Hindi, ayun, ayun, yun.
Ah, galing na dyan. Hindi mo na binibili sa bayan.
Hindi na, kulay brown. <clears throat>
Talaga? No, gaano ba kataas bago titigil ang pamumunga ng okra na yan?
Hanggat ito, may bunga. Kahit tumaas yan,
Ah, talaga hindi na sa nagpapalit ng nagtalbos, hindi na siya tumata.
hanggat hindi pa nawawala yan, wala na.
Pag naubos na yan, ibig sabihin, yan yung time na tatanda na siya.
Tatanda na siya.
Ah, talaga. Akala ko yung ibang okra na tuloy-tuloy lang, parang papaya lang, tuloy-tuloy lang.
Diretso lang araw-araw.
May limit pala siya. Ano, hindi mo siya kinakapon?
Hindi. Basta, kasi pag tinapon mo yan, wala na.
Ah, talaga.
Kaya yan, pag kaya namunga, hanggat hindi nauubos yung mga buko na yan, sa taas, wala, may yun. Hindi pa siya,
Hindi pa siya, ano, no. So, gaya itong mga talong, puro ano na to.
yan, bago pa lang yan.
Oo. Ah, ano yan, hindi pa pwedeng i-harvest talaga ng ganyan ka, ano yan.
Hindi pa.
Talaga. Kailangan yun mga mahigit isang dangkal ang haba.
Ay, malaki ang ano niyan, ganyan.
Oh, mahaba yan.
Ganyan kalalaki.
Oh, mga dalawang dangkal lang.
Tapos ang bilog niya, mataba pa dito.
Ah, talaga. Pero ordinaryong talong lang din yan.
Hindi yung kagaya nung sa Taiwan or Japan na yung matataba talaga siya.
Ah. Ayan, so bibili nga. Na mga kalubin, no? Nandito tayo kay tatay. Ayan, no? Busy-busy si tatay sa <clears throat> pagpe-prepare mga kalubin, ano? Para sa next na itatanim niya. Ano ba kayang... So, ang luwag dito mga kalubin, no? Sa area nito talaga ay taniman ng samot-saring ano, no? Samot-saring gulay. Gaya nito, no? Ito pichay naman mga kalubin, no? So maraming pichay dito. Mga kalubin, no? Hindi na gamit tayo pang araro. Ano? Ayan! Magandang hapon! Anong tatanim niyo dyan, tay? Ah, talbos kamote. Ano yan? Paano hindi pa umuulan?
May water pump tayo. Sumunod. Tara, tara.
Tawag pala nito ay araro, no?
Babalik na ano.
Hmm.
Ah,
Ayan, no? So bali, dinudurog mo yung lupa mga kalubin, no? Masusunod natin si tatay, no? Ayan. Parang ang tigas!
kaya ano? Ah,
Ah, binabasa niyo pa muna niya bago araruhin.
oo. Ayun na yung water pump namin, oh.
Ayun sa water pump. Oo nga, no, mga kalubin, ano?
Pati yung mga ano, dinidilig ko dyan.
Ah, tuwing umaga.
Baga,
Yan mga kalubin, ano? So, pala tayo mga niyog na tatay, oh. Tapos lalagyan mo rin ng fertilizer to.
oh, ayun na, nakalagay ko na kanina, meron pa.
Ah, yan na. Oh, kasi, yung mga puti na yan. Yan mga kalubin, ano?
Ah, yan.
So, kagaya niyan, no?
Ito, yan.
Ah, talbos kamote ito mga kalubin. Tapos, nilagyan na nila tatay ng fertilizer. Ayun kulay puti na yan, no? Fertilizer yan. Yan. So, kaya itong inaararo niya ngayon, karugtong ito. No? Karugtong ito mga kalubin, no? Pagtataniman niya ng kanyang mga talbos sa kamote. Sa ano to, pang ano lang ito mga kalubin? Pantinda lang to. Pang ano lang ito tayo, no? Pangtinda lang yan.
Kasi may deliver namin sa ano, palengke.
Ah, pangpalengke talaga yan.
Oh, pagka marami hanap buhay talaga.
Oo. Yan mga kalubin, no? Taga din, no? Yung nagpapatakbo ng ano niya is belt. Mga kalubin, no? Pwede na. Ayan, no? Belt lang yung nagpapatakbo sa kanya mga kalubin. Ayan, no? Bakit ya? Ang talas, eh. Gasolina yan, tay. Oh, gasolina.
Oo, oh, gasolina.
Yan mga kalubin, no? So dito sa kabila mga kalubin, no? Puro ang lalaki na ng pichay dito. So ang lawak din ng area na to.
Ang tataba ng okra. So malapit na rin mamunga, no? So, mamumulaklak na rin siya. Itong side na ito mga kalubi naman ay alugbati naman, no? Yan, hanggang doon sa dulo. Tapos ito naman, sili. Yan, sa may mga bunga na siya mga kalubi, no? Ayan, oh. Puro sili siya. Ayan, dami ng bunga ng sili. Ayan, tapos sa kabila naman, mayroon naman ano, sitaw. So yan, may sitaw. Sitaw naman to. Ah, sitaw naman yung mga yan. Ano yan tayo? Isang pasada lang yan.
Ulit na lang yan. Hindi, mga tatlo yan.
Ah, mga tatlo, tapos babasain nyo uli yan.
Hindi, tataniman mo na. Katulad dito.
Ah, yan yan.
Ayan yung pagkabuhay na, lalagyan ng fertilizer.
Tapos mga ilang ano naman yan, mga ilang linggo naman ang mga harvest niyan.
Yan, mga 10 araw, ma-harvest na yan.
Ah, 10 araw.
Oh, mapuputulan na yan.
Ah, ang bilis pala.
Basta lalagyan mo ng kwan, mabilis.
Ang bilis pala ng ano dyan, ng kitaan dyan.
Eh, malaki din ang gastos kasi yan, binili ko yung binhi eh. Yung dalawang kwan lang, 500 na yung binhi. Yung 500 na.
Paanong binhi?
Yung pananim. Kasi wala kami pag...
Eh, di ka ba nakakabili ng talbos na nasa palengke lang?
Eh, ganyan nga. Ganun niya, yun. Bibili ka doon. Eh, 200 na isang...
Isang bugkos.
Oo.
Talaga?
Mahal din yung puhunan niya. Mahal doon.